At kaugnay ho niyan, mga kabrigada, eh makakasama ulit natin, mga kabrigada, ang isa ho sa mga abogado ng mga biktima nga ho ng war on drugs at dati po nga congressman si Attorney Neri Colmenares. Magandang umaga po, Attorney. Welcome po ulit dito po sa TiraBrigada. Kasama pa rin po ninyo Brigada Gab at Brigada Abner. Good morning po.
Morning po.
Ay, good morning. Good morning, Brigada Abner at Gab. At good morning po sa lahat ng listeners ninyo.
Opo, eh pag-usapan natin na, Attorney, ano na ho ba yung mga magiging susunod na hakbang? Dahil nga ho ngayon nandun na ho sa The Hague <clears throat> ang dating Pangulo. Paano po yung mga magiging proseso ho nito? Kailan mag-uumpisa yung trial? Sino-sino po yung mga magre-represent sa iba't ibang mga panig para po dito sa pagdinig ng ICC, Attorney?
Yes, well, ang una dyan, malamang sa hindi. I think President Duterte will file a petition or a pleading for interim release. Yun ang term sa Rome Statute. Eh. Ibig sabihin yan, may exceptional circumstance na kung saan hinihingi niya sa ICC na i-release siya. Didinggin niya ng ICC, nasa rules nila yan, at papakinggan niya ng pre-trial chamber at i-weigh ang ebidensya. Ngayon, kung na-convince niya ang korte na exceptional circumstance, i-release siya. At kung hindi niya man ma-convince, o di ma-detain muna siya doon. No? After that, ang igawin ng ICC ay may tawag dyan nila confirmation of charges. Iko-confirm yung kaso. Ang presumption ngayon, Gab, Abner, eh, may kaso na isasampa ang prosecutor. Kaya nga nag-request ng warrant of arrest. So, pag nangyari yon, i-confirm yung mga kaso, di alam naman na natin, crime against humanity yung kaso niya. Doon i-confirm at pag-aralan ng ICC yung charge na yon at i-confirm nila o hindi i-confirm na sa kanila yon yung charges na sinasampa ng prosecutor. I'd like to note na very independent ang tatlong branches ng ICC. Siyempre, yung judges, yung prosecutor, meron din siyempre for the defense, meron din opisina para sa mga biktima.
Okay.
<laughs> And independent sila sa isa't isa. After the confirmation of charges at na-confirm yung charges, ibig sabihin may kaso na, i-constitute ng ICC yung trial court. No? Posible 6 na judges siguro yan ang ilalagay nila, depende sa kanila yan. A panel of judges ang ICC, hindi isang judge, no? A panel yan palagi at probably mga 6 yan malamang. Yan na ngayon ang maghi-hear ng kaso at syempre pareho rin sa atin, magsisimula ang prosekusyon ng kanilang paghain ng depensa at ang sunod ay ang defense naman ang maghain ng ebidensya nila. Si President Duterte ay may karapatan siyempre na magkaroon ng abogado at nakalagay sa rules ng ICC na Ang abogado ay, kung wala siyang abogado, kukuha siya doon sa defense counsels. Ang ICC, mayroon siyang list of accredited defense counsels. Mga expert ito, kilala ko ang iba, magagaling. And they will do their utmost to provide legal services to President Duterte kung wala siyang abogado.
Okay, so, sige po.
Pero alam niyo naman, may pera naman si President Duterte, so malamang sa hindi, mayaman naman yan eh. Kukuha yan ng abogado kaysa sa mag-rely sa defense ng ICC.
Okay, so ibig sabihin po kailangan accredited lawyer. So ibig sabihin hindi niya pwedeng kunin si VP Sara, tsaka yung mga existing niya abogado, sina Atty. Panelo, Atty. Delgra, Atty. Torreon, hindi pwedeng sila yung mag-represent kay Duterte.
Hindi. Choice yan ng akusado. Kung gusto, kung sino mang lawyer ang gusto niya.
Ah, okay.
Ang accredited doon sa listahan ng ICC kung sakaling wala siyang lawyer. So the accredited counsels are there.
Ah. Aha.
Nakahanda na yung listahan na yon, mahaba rin yon. Pipilian niya doon, pipili siya doon, and then pwede namang may defense counsel siya pero may co-counsel na galing sa kanya. Pwede rin yon kung sakaling gustuhin niya. No? So masyadong istrikto ang ICC sa due process rights ng akusado. In fact, mabanggit ko, noong 2021, nag-request si President Duterte ng deferral. Ibig sabihin deferral, huwag muna ituloy ang investigasyon kasi bigyan sila ng extension of time para mag-imbestiga. Binigay yun ng ICC ha. 3 months lang ang hingi nila ng una. Tapos humingi sila ng another 3 months, naging 6 months na. Tapos humingi pa ulit sila until in the end, 1 year and a half halos yung binigay ng ICC sa kanila. Kaya nga nagreklamo kami noon na ang tagal na pinatay yung mga kaanak, 2016, 2017 pa, 2021 na yon. Pero hindi, pinagbigyan talaga ng ICC si President Duterte. Kaya tumagal din yung investigasyon dahil halos 1 year and a half na natenga. So ayun, ang due process rights sa ICC, very strict sila at hindi kapareho ng maraming korte. Ang iba dito sa atin na medyo may political motivation ang mga husgado.
Oo. Opo. Masingit ko lang, attorney, kasi 'di ba, ito nga pong usapin sa temporary restraining order, 'di ba? Sinabi ng kampo nila na meron na raw TRO, pero nilinaw ng Supreme Court kahapon na wala naman pala talaga. Pero if ever man po, halimbawa man na mapagdesisyonan ng SC na mag-issue ng TRO para nga po sa arrest kay Duterte at kay Senator Bato, ano po mangyayari dito? Anong susunod? Eh, nandyan na nga po sa The Hague si dating Pangulong Duterte.
Tama kayo, no? Yung jurisprudence talaga natin dito, hindi nag-i-issue ang Korte Suprema sa mga moot and academic na mga issue. Kasi ang rason ng Korte Suprema sa mga desisyon niya, there's nothing to restrain. Kasi ang TRO is to restrain somebody from doing something.
Oo.
Eh hindi na eh, na Ano pang i-restrain mo, nakalipad na eh. So I don't think the Supreme Court will issue a TRO. Pero actually, maliban dyan, nagdesisyon na ang Korte Suprema na walang, ang term ng Korte Suprema, walang right ang akusado, well, si President Duterte, na maghingi ng TRO kasi may warrant eh. Pag may warrant of arrest, di pagbigyan na yun, di lahat na lang ng may warrant magpapa-TRO, di ba?
Oo.
<laughs> Libo-libo yun sa buong Pilipinas eh. Hindi eh. If you want to be released from your warrant, ang ginagawa dyan ng ordinaryong mamamayan na ng mahihirap na mamamayan, o pag may kaso kayo, Gab, Abner, eh, ang hinihingi nyo, i-quash ang warrant of arrest doon sa korte mismo na nag-issue, di ba? So, in any case, walang jurisdiction na ngayon ang Korte Suprema doon sa The Hague at nasa discretion na yon ng ICC kung anong gagawin nila kay President Duterte, whether or not ang Korte Suprema natin ay mag-issue ng TRO pa man kung sakali.
Attorney, nabanggit doon sa website ng ICC na isa sa mga next steps ay yung sinasabi nila na first hearing o yung identity confirmation doon sa akusado. May schedule na po ba na naibigay sa inyo?
Wala, pero ang mangyayari yan within the next few days, no? Siguro 4 days from now or 3 days from now ay magkakaroon na yan. Kasi ang unang gagawin ng ICC naman dyan, kasi ginagawa rin yan ng mga korte natin, i-confirm, tama ba ito? Ang ito bang nakalagay na pangalan sa warrant of arrest ay siya rin yung taong nasa harap namin ngayon. Kasi ang rule naman dyan ay pag may nag-issue ng warrant ang isang korte, kahit dito sa Pilipinas, ang pag nahuli yung may warrant, dadalhin siya sa korte na nag-issue ng warrant. Yun ang rule dito sa Pilipinas at ganun din sa ICC. So kaya nga siya dinala sa ICC kasi yun ang nag-issue ng warrant eh. So i-confirm yon. At pag na-confirm na siya ngayon ang nakalagay sa warrant, then pasok na rin yung pag-prepare for the trial kung sakaling mag-file ang prosecutor ng kaso sa kanya. No?
Aha.
Ngayon wala pang confirmation yung kaso eh. Kaya hindi pa natin alam kasi very confidential ang proceedings ng ICC.
Aha. What about yung mga witnesses, Attorney Neri? Sila po ba pupunta doon sa ICC para personal na mag-testify or pwede virtual? O kumusta yung sitwasyon ng ating mga witnesses?
Well, pwede silang mag-testify virtually or in person kung hayaan sila ng ICC. Yun na nga ang isa sa hinihingi namin sa ICC, bigyan naman sana ng puwang ang mga biktima, kaanak ng biktima, na makapagsalita doon sa ICC. Kasi alam nyo, 2016, 2017 pa pinatay yung anak nila.
Mm.
Sa buong panahon na si President Duterte ang presidente, wala talaga silang chance na makapag-file na kaso. Sabi ko nga eh, police blotter lang, police report, hindi sila binibigyan eh.
Oh.
So talagang ngayon lang sila makapagsalita. Kinimkim nila yan, Gab, Abner, kinimkim nila yung kanilang kalungkutan at paghihinagpis sa maraming taon.
Mhm. Mhm.
Mm.
At ngayon lang ang chance nila na masabi yon sa korte. Kaya sana naman bigyan sila ng korte ng panahon na mag-testify, whether virtual or
Mhm.
Mm.
in person. At kung in person yan, hanapan talaga namin ng paraan na makapunta sila ng ano, kung mahal ang pamasahe eh.
Mhm. Mhm. Palipad sila. Mhm.
<laughs> So
Oo.
Mm.
malamang magre-raise kami ng pera para sa mga nanay, kahit dalawa, isa,
Mhm.
Mm.
Mhm.
basta may representative lang sila na makapunta doon sa ICC.
Opo. Okay, sige. Eh with that, attorney, maraming maraming salamat po sa inyong oras at patuloy po kami manghingi ho ng updates sa mga susunod po mangyayari dito nga po sa trial kay Duterte. Maraming salamat po at mabuhay po kayo.
Salamat po.
Maraming salamat din. Thank you. Good morning.
Ating
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Fast Relax. Tanggal ang sakit, ora mismo.